Hi, it's me, Vhellpoe Garves. Gagawa na naman po tayo ng panibagong pelikula. Pelikulang pinamagatang Ang Pag-SiSisi. Siya si Lorraine. Bata pa lang po, ay pangarap niya na mag-artista. Pangarap niya na rin ang gumanda. Siya naman si Hazel, isang mabuting kaibigan ni Jo Marie. Handa niya kanya kayang ilantad ang pagkatao ni Jo Marie. Siya naman si Michelle Berdana, isang mayamang heredera na tagapagmayari ng lahat ng bagay. Siya naman si Jo Marie. Bata pa lang siya ay hindi niya alam ang kanyang buong pagkatao, kung siya ba ay isang lalaki o isang babae. At dito na mag-uumpisa ang kwento. Naman ni Doña Michelle Berdana ay mainit na mainit ang kanyang ulo.
Guys, guys, halika nga dito.
Wait lang po, ma'am.
Isang mainit na araw.
Bes, Bes! Samahan mo ako sa pananim!
Sige, halika, punta tayo doon. Dili.
Tayo na, bisitahin natin ang pananim. Sige. Aha! Ikaw pala umiihi dyan, ha?
Walang iya ka. Ito, hoy, saglit lang. Bakit naman siya sinasaktan? Kita ko pananim niya yan.
Oo nga.
Aha! Ano pala ang pananim? Oo nga. Sisirain ko yan.
At sabi nga ni Michelle Berdana na ang pananim daw ni Jo Marie ay kanyang sisirain at kanyang dudurugin. Isang mainit na hapon, nang nag-cruise na naman ang landas ni Lorraine at ni Hazel. Napadaan si Hazel sa harapan ni Lorraine at naisip ni Lorraine na napakaganda ni Hazel.
Ang pangit-pangit ko.
Umiyak nang umiyak si Lorraine. Nakita naman ni Jo Marie na umiiyak si Lorraine, kaya kanya niya itong linapitan.
Oo, ikaw na naman. Ba't ka umiiyak?
Ako pa kasi ko.
Pwede ba kita maging kaibigan?
Talaga? Kahit pangit ako?
Oo, kailangan kahit pangit ka.
At tuluyan na ngang naibsan ang pagtatangis ng Lorraine nung yayain siya ni Jo Marie na makipagkaibigan.
Tara, tayo.
At sila na nga ay umalis na ng tuluyan. Nang biglang
Aha! Sila na pala ngayon ang bago magkaibigan, ah.
nakita nga ni Hazel na magkasama ang dalawa at hinala niya na pinalitan na siya ng kanyang best friend na si Jo Marie.
Jo Marie! Jo Marie! Jo Marie! Bakit mo na pinagpalit?
Oh. Kaibigan ko lang siya.
Pero mahal kita eh.
Mahal kita bilang kaibigan.
Ah, ganun ah. Kakalimutan ko na na naging kaibigan kita.
At nakita nga ni Doña Verdana na nag-aaway ang mga magkakaibigan ay siya ay tawa ng tawa. <laughs>
Lorraine! Lorraine! Mahal kita.
Mahal mo ko?
Oo.
Mahal.
At nagkatuluyan na nga rin ang dalawa.
Sila nagkatuluyan. Sisirain ko sila. Maghiwalay din kayo.
At hindi nga ni Hazel nagkatuluyan si Lorraine at si Jo Marie.
Mahal na mahal kita. Pwede mo ba akong halikan?
Oo, pwede.
Aha! Hindi mo ba alam bakla yan? Yung panty ko nga, hinihiram yan eh. Malahiya ka! Manuloko!
Bakit mo ba sinabi na bakla ako, ha?
Eh kasi nga mahal kita eh.
Bakit?
Tatanggapin ko kung ano ka man.
Wala akong pakialam.
At nakita nga ni Doña Michelle Verdana at ang kanyang katulong na nag-aaway na naman ang tatlo. Kaya sila na naman ay tumawa ng napakalakas.
<laughs>
Pupunta na ako ng ibang bansa. Wala na magmamahal sa akin dito.
At umalis na nga ng tuluyan patungong ibang bansa si Jo Marie.
Makalipas ang tatlong taon, bumalik na nga ng Pilipinas si Jomari at isa na siyang ganap na babae.
Nandito na rin ako sa Pilipinas. Humanda talaga yung Hazel na yan. Humanda rin yung Lorena yan. Mas maganda na ako sa kanila. Mas malaki ang buhok. May balakang at mahaba ang buhok.
Tatlong taon ang lumipas at naging magkaibigan si Lorraine at si Hazel. Nang nakita nila habang naglalakad si Jomari.
Papakitaan. Bakit kaya sino ba kayo? Ano ba yan, Jomari? Ang ganda mo na. Lorraine, gumanda ka. Hazel.
Sisi ako. Bakit ba ako nakipaghiwalay sa'yo, Lorraine? Bakit ko pa pinalitan yung pagkatao ko? Eh, mahal na mahal pala kita.
Hi! At dito na po nagtatapos ang aming istorya. Sana nagustuhan nyo. Tulad ng mga nangyari, kung ito'y inyong napanood, sana isipin nyo ang bawat nyong desisyon sa buhay. Maraming maraming pong salamat.
<laughs>